Okay, so maraming naguguluhan dito sa post ko na to. Yung pineflex ko kasi dito ay ito oh. Yan o, yung total earnings worth fifteen thousand five hundred ten point three eight centavos. So, ayan yung piniflex ko, kaya tinakpan ko yung full name ko, yung account number ko, at yung available balance ko. Ang sabi ko dun sa caption, sa loob ng two years na meron akong SeaBank account or ngayon ay kilala na natin bilang si MariBank, formerly SeaBank po yung dati niyang pangalan. Nagpalit lang siya ng name, pangalan lang ang pinalitan, pero lahat ay same pa din. Okay, ang sabi ko, ayan yung kinita ko, yung mga tinubo ko, yung mga interest ko sa loob ng two years na akong may MariBank. So, sabi nila, paano daw ma-withdraw yan? May nag-comment naman na isa, hindi daw yan nakukuha. Kasi may mga tinanong na daw siya na nag-post niyan. Wala naman daw sagot kung paano makuha. So, parang display lang daw. So, wala daw yan. Meron po yan, okay? Ayan na nga yung inaipon ko sa loob ng two years. Tubo ko yan, interest ko yan. So, paano ka magkakatubo? Kukuha ng tubo ng interest dyan sa available balance mo. Yung tinakpan ko na dalawang aso. So, kung meron ka ng MariBank account, medyo magigets mo talaga siya eh. Kasi pag may laman yung pera mo, araw-araw may interest na papasok. Makikita mo yan, nandyan sa baba niyan, sa baba nitong ano ko, screenshot ko. Araw-araw may papasok yan. Kumalit lang yung pera mo, centavos. Ngayon, dyan sa nakita mo yung up to four percent P A, dyan mo makikita kung gusto mong gumawa ng sample, kung may one million ka, magkano ang magiging interest mo, magkano papasok araw-araw, nasa seventy-four pesos yata araw-araw kung isang milyon ang pera mo. So, kung mas malaki ang pera mo, mas malaki din ang papasok na interest sa'yo araw-araw. So, yung mga interest na yon sa loob ng two years, ayan na siya. Naipon sa total earnings, yung fifteen thousand five hundred ten. So, hindi yan yung fifteen thousand, pwede ko na ba yung withdrawin, kuhanin, kasi gamitin ko, pambibili ko ng cellphone. Hindi po yan buo ngayon na fifteen thousand five hundred ten. Napunta yan dyan sa available balance. Unti-unti yan. So, for example, ang tinubo ng pera mo ngayong araw, fifty pesos. Yung fifty pesos, automatic madadagdag yan sa available balance mo. So, bukas may fifty ka ulit na tinubo. Madadagdag ulit yan sa available balance mo. So, may one hundred ka na. Yung one hundred na yon, madadagdag din yan sa total earnings mo. Diyan yan mapupunta. So, ibig sabihin, lahat ng tubo ko na yan, yan na yung lahat. Pero hindi ibig sabihin na buong pera yan na pwede ko siyang withdrawin kasi nasama na yan sa total dyan sa available balance mo. Ayun. So, yung iba, yung may mga SeaBank account na, nasasanay ako sa SeaBank, may MariBank account na na may tubo araw-araw, ginagamit talaga nila, may mga cashback talaga sila. Medyo nagigets nila kung saan napunta, alam na nila yon. So, yung iba na bago pa, so ayun po yung paliwanag. Akala kasi nila pwede din withdrawin yan. Total lang kasi yan, total earnings. Ayan na yung buong naipon ko. Pero, yung unti-unti yan, diba? Unti-unti yan sa loob ng two years ko kay MariBank. Pero, hindi yan buo na pwede kong ma-withdraw kasi nadadagdag yan sa available balance. Okay? So, sana nag-gets nyo. Napaka-ganda po ng ano na to. Meron akong dalawang online na digital bank na ginagamit. Online pa. May digital bank na ako na ibang uh, bangko, pero hindi ko na lang banggitin. Pero mas gusto ko talaga gamitin itong MariBank.
Mas mabilis kasi siya gamitin. Ang lahat ng transaction mo may cashback. Ayan, pag bibili ka ng load, may up to five percent na cashback. Magbayad ka ng bills, may five pesos ka. Kapag may binili ka, ginamit mo ang A T M card mo pambayad, may one percent cashback ka. Papasok yun kinabukasan. Kapag nagbayad ka, minimum ng one hundred pesos at ang ginamit mo pambayad, yung cellphone mo, yung app mo, scan and pay. Yung magbabayad ka through scan, mag-scan ka, basta minimum ng one hundred pesos, may instant two pesos na cashback ka. Tapos naka-promo sila ngayon, pag nasa abroad ka, ginamit mo payment ang card mo, three percent ang cashback mo doon. So, ang daming ano, ang daming benefits. Tapos may pa-promo pa sila, may free sila, ayan no, one month insurance. And pwede silang mag-offer sa'yo ng credit, ayan, pwede kang mag-loan. So sa akin, maximum ng one hundred thousand yung in-offer nila sa akin, hindi ko pa ginagamit. At kapag nag-download ka, dyan sa link ko, or nilagay mo ang referral code ko, S B Yvonne twenty-eight. Alam ko this month lang yan ng October, hindi ko alam kung mag-extend pa yan. Meron kang one hundred seventy-five pesos. Basta ha, pag na-verified ka agad-agad, huwag mo na patagalin kasi may expiration din yan. May makukuha kang one hundred seventy-five pesos. Legit na legit yan. Basta, ilagay mo yung referral code ko. Kasi pag hindi mo ilagay, just na-verified ang account mo at nag-deposit ka ng one thousand pesos, huwag mo aasahan na may makukuha ka kasi hindi mo nilagay yung referral code ko. Pero once na ilagay mo, kasi doon manggagaling, mag-generate yun. Malalaman ko din yun kung may pumasok na sa'yo, okay? one hundred seventy-five pesos sa iba, wala. Tsaka one valid I D lang at face verification lang ang kailangan. So kung sa traditional bank ka mag-open ng account, ang dami pong mga papeles na hahanapin sa'yo, hanapan ka pa ng proof of billing, mga business permit, kasi tatanungin kung saan galing ang pera mo. Ito online lang, talagang cellphone lang, dot, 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 dot ka lang dyan. At kapag medyo may budget ka naman, ten thousand pesos ang deposit mo, seven days naman na wag mong gagalawin. Kapag one K ang deposit mo, one hundred seventy-five pesos ang makukuha mo. Basta yung one K, wag mong gagalawin or babawasan dyan sa MariBank account mo sa loob ng tatlong araw. Kapag may ten thousand pesos ka, seven days naman na wag mong gagalawin. Antayin mo na may pumasok sa yung from my referral. Importante yung S B Yvonne twenty-eight kasi doon manggagaling yun. Automatic yun basta masunod mo yung promo, yung sinabi ko. Okay? Pag ten K, may three hundred Shopee voucher ka. Kailangan i-link mo sa Shopee mo. Kasi ano yan, parang sister company sila. May one hundred seventy-five pesos ka plus fifteen pesos from cash deposit, a total of four hundred ninety ang makukuha mo. So legit yan ha. Kaya medyo malaki yung sa akin kasi personalized yung promo code o yung referral code ko. Tignan mo, kaparehas ng name ko, di ba? S B Yvonne twenty-eight. S B kasi SeaBank siya before and then yung name ko Yvonne, tsaka yung favorite number ko ang twenty-eight. So kung may tanong pa kayo, comment lang and I hope naliwanagan kayo sa paliwanag ko about dyan sa total earnings na nasasama na siya sa available balance.